Kayo. Kasi ate, nung panahon, wala din ako eh. Walang wala din ako eh. Kumbaga, wala rin akong makain nung panahon. Kaya ngayon, kumbaga, kahit papaano, nakakaluwag-luwag na rin kahit papaano. So ngayon, nagsishare kami ng konting blessing sa mga walang-wala talaga.
Hmm.
Kaya nakita ko naman sa inyo na nagtitinda rin kayo ng tao. Ano tao po ba yan o? Yakult?
Yakult.
Yakult. So ngayon, eh, wag na kayong mag-alala dun sa kinain nyo. Libre na yan ni Master Bicnok.
<chuckles>
<laughs> May mga anak po kayo, te?
Hmm.
Wala? Single lang po kayo?
Hmm.
Ah, sa ngayon, mag-isa lang kayo na ngayon sa buhay.
Hindi naman.
Ha? May sarili naman po kayong bahay. Saan po kayo natutulog?
Kapatid.
Ah, sa kapatid nyo. Hmm. Bakit po naging dalaga kayo? Ay, sorry po ah. Dalagang ganyan na po yung edad nyo. Hindi nyo mahanap yung someone nyo. <laughs> Mahirap po talaga hanapin eh. Swerte-swerte lang po talaga yan ang pag-aasawa. Ano te?
Hmm.
O, tikman nyo po yan. Masarap pa yan sa Jollibee. Saka te yung gravy namin. Pag natikman nyo, nakita nyo yun, parang mayroon siyang, yan, malunggay yan. May malunggay yung gravy namin. Try nyo po. Ayan po si ate, ha, naghahanap buhay ng patas. Yan, ang kanyang yan. Nagtitinda siya ng Yakult. Oh. Kahit na ganyan yung edad ni ate, hindi siya umaasa sa kanyang kapatid. Makatulong lang siya. So, ano po pangalan niyo, te?
MJ.
Ah, ano po?
MJ.
MJ? O, si Ate MJ. O, sa mga gusto magpaabot ng tulong kay Ate MJ, o, pumunta lang po kayo dito sa Master Bicnok, ha? At si Ate MJ ay ating ikukontak kung meron man po. Yan po, maraming salamat po. Ha? Ito po ay hindi advertisement, ito ay galing sa puso ni Master Bicnok na makapagbahagi tayo ng kunting biyaya sa ating mga kababayan na walang-wala talaga. Sige po, God bless po. Thank you, te.